Ah, mapagpala pong umaga mga ka-agri. Ayan, tuyo po ang ating paligid ngayon, ano. Ah, nagpatanim po tayo ng kamatis kahapon pero kasamaang palad po, no, medyo makulimlim po ang panahon kahapon, hindi naman po nagtuloy yung, ah, yung ulan. Kaya sa ngayon po, ah, magsasakripisyo po tayo na magdilig na lang po ng kamatis mano-mano po mga ka-agri, ano. Ah, para hindi naman po ah, tayo mamatayan ng, ah, ng tanim. Ah, ang kamatis naman po kasi ay madali naman po siyang mabuhay basta medyo malamig lang po ang onting lupa. Ah, madali na po siyang mag-uugat, ano. Ah, ito pong tinanim po natin ito ay naka-seedling tray po kaya ah, medyo maganda po ang, ang kanyang ugat at kahit papano ah, makakasipsip na po ng onting tubig, mabasa lang po natin yung ugat mga ka-agri. Ayan. Ah, kahit po medyo mahirap po ang pagdidilig mga ka-agri, ano, pag pagtsatsagaan na lang po natin para mabuhay po ang ating tanim mga ka-agri. Hindi rin naman po tayo makakahigop ng, ah, ng generator dahil nga po ah, tuyo po yung ating main canal dahil po nag-aasikaso po yung mga, ah, mga tao sa pag-oobras po ng paligi diyan po sa gawing ah, dupi nga po mga ka-agri. Ayan. Ayan, magsasakripisyo na lang po tayo na na magdilig mano-mano po mga ka-agri. Pupuno-punuin na lang po natin, pagtsatsagaan lang po natin. Ayan po mga ka-agri. Hmm. Ayan. Ganyan lang po ang gagawin po natin, ano. Ayan. Pansin niyo po, ano. Ayan. Mano-mano na lang po natin didiligan yung ating tanim mga ka-agri. Kahit papano po makakuha lang po ng lamig yung ating ah, itinanim na kamatis. Okay na po yun, ano. Ayan. Mamano-manuhin na lang po natin kahit papano po ah, makakuha po ng onting lamig. Kasi ang kamatis naman po madali lang po itong mabuhay. Sana po mamayang hapon kahit papano ay lumakas naman po sana yung tubig, ano, o kaya umulan po mamayang hapon para po mas ah, maging matibay po yung ating tanim na kamatis sa init. Ayan. Ayan, mano-mano po tayo nagdidilig mga ka-agri, no? Ayan po yung pechay po natin mga ka-agri, kahit papano po nakakuha na po siya ng unting lamig dati. Kahit papano tumubo po siya, pero sana po maulan pa po sana para kahit papano ay tumubo po yung ibang mga buto na nakalubog po, ano.
Ayan. Kaya dito muna po tayo magpo-focus po sa kamatis mga ka-agri. Medyo nagtag-araw po, pero sa, sa panahon pong ito, dapat po talaga tag-ulan na. Pero mga ilang araw po, nag-aaraw po, ano, halos isang linggo na po siyang umaaraw mga ka-agri. Ayan, makikita nyo naman po, nakatayo pa po yung kamatis kahit medyo matirik na po ang araw mga ka-agri, no? Dahil hindi naman po siya masyadong nasaktan dahil naka-tray nga po itong ating itinanim na kamatis. Kaya po tayo, magtsatsaga po tayo magdilig, ano? Onti lang naman po ito, sampung tray lang naman po. Kaya ito, baka mga, mga sampung karga lang din po ng snapnack na sixteen liter. Hindi naman na po naman natin siya masyadong titigmakin mga ka-agri, basta mabasa lang po yung paligid ng kanyang puno. Para kahit papano po makasipsip po siya ng onting lamig. Malabanan niya po yung init ng araw po mga ka-agri, no? Uh, makikita nyo naman po mga ka-agri, hindi pa po siya lanta kahit na, na bandang alas diyes na po ngayon, medyo mainit na po talaga ang panahon. Ayan. Ah, talagang sakripisyo lang po talaga ang pagbubukid mga ka-agri, ano? Kung hindi naman po natin pagtsatsagaan na diligan tong ating kamatis, baka marami pong bumalda po rito. Ayan po, ano, yung mga nadiligan ko po na yun, tumayo na po siya. Nakakuha na po siya ng basa. Kahapon din po sana, didiligan din po natin siya, ano? Kaso nakikita po kasi natin ang panahon, parang uulan po, kaya hindi na po natin siya diniligan. Pero kahit papaano po, yung nagtanim po tayong kahapon, hindi naman po siya nalanta, no? Medyo matibay na rin po siya sa init. Pero dahil po kalilipat lang po natin, kailangan po talagang kahit papano mabasa po yung paligid ng puno niya para mapakasipsip po yung ugat. Yan po ang kagandahan po sa seedling tray mga ka-agri, ano? Ah, hindi po siya masyadong nasaktan pagka inilipat po natin. Dahil po ah, maganda na po yung ugat niya. Meron po mga ibang mga seedling na siyempre hindi po nakuha ang buo po yung lupa. Ah, yun po yung maaari pong maging malanta po, ano, pero pag nadiligan po yun, madali lang po makarecover ang kamatis mga ka-agri. Ayan. Kumpara po doon sa mga nadiligan, ayan po, nadiligan na po natin, ano. Sa hindi po nadiligan mga ka-agri, tingnan nyo po yung hindi nadiligan po mga ka-agri, oh. Ayan po. Medyo lanta po siya, ano. Oh. Pero pag nadiligan po yan mamaya mga ka-agri, tatayo na po yan kasi nakakuha na po siya ng onting lamig sa lupa.
Kaya pagtsatsagaan na po natin siyang diligan. Makasipsip lang po siya ng onting lamig para po mabuhay po yung ating kamatis mga kaagri. Ah, talaga po sa pagtatanim po ng gulay, sakripisyo lang po, no? Ah, kaya pagtsatsagaan lang po natin. Sana po palarin po tayo sa pagtatanim po natin ngayong panahon po na to at makasingit po tayo ng magandang presyo. Kahit po medyo maliit po yung tanim natin, kung maalagaan naman na po natin at matapat po tayo sa magandang presyo, maganda rin po yung ating kikitain mga kaagri. Pero talaga po sa pagtatanim po ng gulay o kahit ano man pong gulay o halaman na itatanim po natin, ano, talaga pong sumusugal po tayo mga kaagri, lalo-lalo na po sa panahon. Kaya sana po ah, lahat po na nagtatanim ng gulay mga kaagri po, no, ah, sana po palarin po tayo para meron po tayong kita para sa pamilya po natin mga kaagri. Ah, sana po patuloy nyo pong isubscribe po yung aking YouTube channel, ano, sa hindi pa po nakaka-subscribe, sana po patuloy nyo pong isubscribe yung aking ah, mga video para mas updated po kayo sa mga bago ko pong video ginagawa mga kaagri. Yun lamang po at ito lang po ang activities natin ngayong umaga. Ah, sana, sana po pagpalain po tayo mga kaagri. God bless po sa ating lahat mga kaagri.